Hello guys, bali ngayon pala ay uh, pupunta na ako doon sa uh, P P A at saka Coast Guard para magpa-clearance. So, samahan niyo ako guys. So, ayan.
Sige.
Dahil sa uh, patapos naman ito eh, kaya kailangan ko na itong i-clear kasi malapit na to. So, si Pars tabi ka. Ah. Si Pars. Ay! Sabi na, gusto daw ito. Ito na duman. Oo. Alas dos siyete. So, makakuha muna ako ng pera doon kay Parcel Samboy. So, ayan na. So, yun. Bungal tayo, Pars. Yeah. Ayan.
Ay! Kudod-kudod na naman.
<laughs>
Hoy, nagkuha ka na. Bayadan ko ng singkwenta.
Hi, man.
Suman, kay, kay Nyul.
Isay. Ah, okay na.
Kaya di ka na makabawas dyan sa friend.
Sige. Four. Kulang man ini. Ay.
Kulang, iyo ka naman ang ginadara mo.
Ah, iya. So, yun. Yun na guys, bali nakuha na ako ng pera. Ngayon, yun na. Mapunta na ako dun sa P P A sa kaklear, sa ano, sa Coast Guard. Kasi sa Coast Guard, kailangan, kailangan ko magpa-clearance. P P A, kailangan, kailangan ko guys magbayad para sa dockage. Yung pag ano namin dito, pagdaong. May bayad kasi yon. Pag nagdaong ka dito sa pier, ah, uh, yun, magbabayad ka. Kung ilang days, kailangan mo yung bayaran.
Saka yung ano, yun lang ang aming binabayaran dito. Yung iba, sa may ano na, sa may are na ng ano, uh, buhangin yung nagbili. So silang kabayad yung ano, uh, wharfage fee. Pero yung sa amin, dockage lang yung pinabayaran. So ako nagbabayad nun. Binibigay sa akin yung pangbayad. So yung guys pala yung ano namin, yung barko. Sana medyo malabo. So yun pala guys. Yan. Medyo ano, medyo low tide. Kaya uh, yun, ganun ang itsura. So ngayon guys ay kailangan kang maglakad papunta doon. So yun guys, yung lalakarin ko papunta doon, malayo pa yan. Mga dalawang kilometro ang lakarin ko para makarating doon. So yun, medyo mainit ngayon pero okay lang yan guys kasi kaya ko naman yan, init. So yun guys. Bali ano ngayon, yung dinadaanan ko dito ganito. Hindi ako dumaan doon sa highway, sa da, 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 ano, kalsada. Dahil sa medyo mas malayo doon, mas ano, mas ano, parang ano, libot, malayo siya. Dito ay malapit lang. So ito, yan. So yun pala dito guys, yung ano, yung mga bahay dito ay ganito pala. Malapit lang dito sa ano, sa dagat. Yan. Yan guys. Dito ako uh, madaan kasi mas shortcut dito. Yan. Compare dun sa kabila, dun. Dun sa may kalsada. Doon ako dumadaan pero mas maganda doon kasi hindi mainit. Ayan. So yun guys ang mga bahay dito, yan. May, nasa ano, uh, malapit sa ano, dagat, nasa tubig.
Yun. So ngayon guys ay uh, lakad-lakad muna ako. Punta doon. Yan. Yung mga bangka pala dito guys, yan. Flatboat. Yung iba flatboat, yung iba may katig. So yun. Medyo na guys ngayon, low tide. Kaya tingnan nyo. Walang tubig. Yan. Pero kapag high tide, may tubig yan. Yan, may tubig yan guys. Ano yan? Malalim. So yun pala guys yung ano, yung pier dito. Yan, malapit lang. Medyo malapit na ako. One kilometer. Ay, sobra. Sobra pala. Sir, ah sir.
Eh, sir. Ayos lang, sir. Ayos lang, sir.
Ah.
Ma'am! Ma'am Judy! Ma'am! Balik.
Ah, si, sige lang po sir.
Marco?
Ah, kain man. Ah, sige, maya na lang. Ah, kain man yan. So, ayan. Bale, punta muna ako dito guys sa ano. Ah, sige sir. Di lang ako sir.